Ayun po mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik at may ihahatid na mga panibagong mensahe sa inyo. Ayan, at atin pong sisimulan. Ayan. Ito po ay inaabangan ng aking mga subscribers na ako talaga ay magtatarot. Ayan. Yan, magpo-focus ako sa pagtatarot. Yan, kung may pasyente man ay ah, sa magpapagamot po ay mag-P M lamang po kayo sa Hashim Sandalphon Tetragrammaton na may blue check po. Yan, yung isa ko pong account na ganun din yung pangalan ay hindi ko na po nabubuksan yun, na-hack po yun. Mga kapatid, yan po ang paalala ko. Yan, basta may blue check po, yan po ang active na account ko. At tayo tatlo para masimulan natin yung mga mensahe na ating uh, ibabahagi sa inyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, uh, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing uh, tatlo. Yan. Ito po mga kapatid yung mga mensahe natin na ibabahagi sa inyo mga kapatid. Ayan. Labing tatlo, tignan natin. Ayan. Ay, baliktad. Ayan. Ito mga kapatid yung uh, unang mensahe. Ay, mahaba ang buhok. Uh, itong mahabang buhok na ito mga kapatid, ayan. Kung sino man ito, uh, makakaresonate nito, yung mahabang buhok na ito ay meron pong uh, galit sa inyo itong taong ito. Yung mahaba yung buhok, maaring nakasagutan mo ito, nakaaway mo ito, o di kaya nagkagalit kayo nitong taong ito, may mga bagay na hindi kayo pinagkakasunduan ng taong ito na merong mahaba ang buhok. Siguro dati mo kaibigan to, katrabaho, kamag-anak, kapamilya, kapatid, basta mahaba yung buhok. Ito po ay uh, may galit sa iyo, itong mahabang buhok na ito. Yan.
Mararamdaman nyo naman po yan yung pakikitungo at pakikisama sa inyo ng tao. Malalaman at malalaman nyo yan mga kapatid. Hmm. Lalaki. Ah, yung lalaking ito, ayan, siguro, ah, sa mga makaka-resonate nito, merong mga tao na may nakaka-chat dito sa social media niya na lalaki na isa rin sa nagkakagusto sa inyo. Sa mga babae na mga O F W, mga kababayan natin dyan na may uh, kachat na lalaki araw-araw, o di kaya araw-araw, gabi, tanghali, lagi kayo magkakachat nito. Yung lalaking ito ay merong gusto po sa inyo. Itong lalaki na ito, maaring uh, hindi niya po basta uh, agad na masabi-sabi yung kanyang nararamdaman sa inyo. Baka kayo po ay ma-offend at iwasan ninyo siya. Kaya ganun, mga kapatid. Mm, katulong o kasambahay. Itong katulong o kasambahay na ito, siguro dati mong katrabaho itong uh, kasambahay na may galit sa'yo, itong mahabang buhok ditong lumabas sa katulong o kasambahay. Kaya kung kayo man ay uh, meron kayo dyang uh, uh, napa, uh, may nakita kayo dyang katrabaho ninyo na isang katulong, kasambahay o katrabaho sa kumpanya, kung ano man, basta katrabaho ninyo ito. Mag-ingat po kayo mga kapatid sa mga ikinikilos niya. Yan. Pagmasdan ninyo, wag po kayong basta-basta magbibigay ng tiwala. Hmm. O mistress o kabit. Hmm. Isa din ito. Yan, siguro, isa rin ito sa karibal ninyo mga kapatid, itong mahaba ang buhok na mahaba ang buhok na siguro kabit ng inyong partner ito. Itong uh, lumabas sa baraha, itong lalaki na ito. Yan, may lalaki nagkakagusto rin sa iyo dito. O di kaya mayroon din ditong mag, may magpartner na na nagkakaroon ng isang uh, kabit yung kanyang asawa na mayroong mahaba ang buhok. Yan. Uh, mag, magtatagpi-tagpi rin yan mamaya mga kapatid pag nakompleto ng uh, maibahagi yung mga mensaheng ito. Hmm. O, di ba? Dito ay uh, merong dinadasalan dito sa pamamagitan ng isang orasyon. Yan, yung mga gumagawa nito ay yung mga taong uh, gumagawa ng kaliwa. Yan. O kaya gumagawa sila ng ganito dahil sa mga kanilang interes o gustong makuha sa isang tao. Kaya ginagawa nila itong mga iba't ibang klaseng dasal, kung ano man itong mga dasal na kanilang inuusal o binabanggit. Yan.
O, rosaryo. Hmm. Ah, sa mga sa mga tao na nakakaalam nito, ah, dapat po mga kapatid ay wag po kayong bumitaw sa inyong pagrorosary ara, ah, gabi-gabi bago matulog. Yan po ay napakalaking bagay o napakalaking tulong po yan na pamproteksyon sa inyong pamilya. At lalong-lalo na pag maganda yung ah, pag-aralan ninyo yung tinatawag na combat rosary, yung nagro-rosary ka at uh, nagro-rosary ka ng isang combat rosary na nilalabanan mo yung iba't ibang uri ng kulam, barang, palipadhangin bilang proteksyon sa inyong pamilya at buong nasasakupan. Itong combat rosary, maganda yan to, maganda din yung pag-aralan mga kapatid, yung tinatawag na combat rosary. Yan. Iba po yung rosary na literal na dasal, o ang combat rosary po naman, naki, uh, kumbate yon sa pamamagitan ng pag-ano ng proteksyon sa, sa inyong uh, sarili at buong pamilya. Yan. Wag po kayong uh, pumalya sa pagdadasal gabi-gabi. Yan. May nakita ko dito laging nagdadasal tuwing gabi, nag nag-Holy Rosary. Yan. Uh, ito yung nakikita ko. Bihira lang po ngayon mga kapatid na may alam sa pagro-rosary kasi kalimitan yung mga kabataan ngayon, hindi kahit pagdadasal ay malab, hindi na sila, hindi na nila pinagtutuunan ng pansin. Nawili na sila sa gadget, pinagtuunan na nila ng ang ng pansin ang mga gadget, kaya uh, nawawalan sila ng time na uh, magdasal. Nag-focus sila dito sa mga gadget, kaya uh, bihira lang yung mga taong nakakaalam kung paano magrosary sa panahon ngayon. Yan, parang nakakalimutan na nila yung uh, tinatawag na yung may tawag dyan mga kapatid sa pagpapanata, yung pamamanata. Yan. Hmm, may, meron dito na parang gusto kang uh, bigyan ng sakit nitong kabit ng partner mo siguro na mahaba ang buhok dito, na ikaw ay magkakasakit. Yan. Kaya kung ikaw ay nakakaramdam ng ano, ng sumasama yung pakiramdam mo, magano ka, maggrocery ka. Yan. Maggrocery ka mga kapatid. Ito ang number one na sandata natin, ang pagdadasal. Yan. At saka uh, ano, gusto niyang magkanda hirap-hirap ang iyong pamumuhay. Parang ginawan ka dito ng scheme o tinatawag na sumpa na ikaw ay uh, magkanda hirap-hirap na habang buhay para iwanan ka ng asawa mo, para sila yung magsama, para hindi ka napansin ng asawa mo. Ito yung gusto niya mangyari sa iyo, na pinapanalangin nitong babae na mahaba na, na buhok na mayroong galit sa iyo. Yan. Na ikaw ay mag, maghirap ang iyong pamumuhay. Yan.
Ito ang ano mo mga kapatid, Biblia. Ah, itong Biblia na ito, ah, kahit papaano mga kapatid, pag wala na kayong trabaho o nakauwi na kayo sa bahay bago matulog, ah, kahit papaano mga kapatid, magbasa din kayo ng Biblia, na mga banal na salita ng, ng ating Panginoon. Para kahit papano ay meron po kayong matututunan na mga aral sa ganito. Yan, wag puro gadget, wag puro wag puro cellphone, wag puro gadget, wag puro libangan, wag puro barkada, wag puro bisyo. Yan. Eh kahit sa akin, limitado na rin ang ano ko, nagpo-focus ako sa ganito, pagtatarot, sa panggagamot, o baka balang araw pagpalain tayo at baka tayo ay makasahod sa awa ng Panginoon kung tayo papalarin man. Kaya kahit papano ay uh, pinupost ko itong opportunity na ito. Baka sakaling palarin, wala din naman sigurong mawawala kung susubukan nating maging uh, dumami yung subscriber natin at baka sumahod tayo sa awa ng ating Panginoon. Ayan, kahit papano ay uh, nag ano tayo nagba-vlog kasi ito yung mga gusto nilang gustong marinig ng aking mga subscribers na magba-vlog daw ako pala, uh, palagi. Pero ibibigay natin yung mga ano nila, yung mga hin- kahilingan nila. Hmm. Ito yung babala mga kapatid sa inyo, ha, sa mga makakaresonate nito, sa mga feminine, kalimitan dito, babae ang pinag uh, ano ng mensaheng ito. Sa mga babaeng makakaresonate nito, ito yan, mamaya aanhin ko mamaya pag nakukumpleto na ito yung buong ano. Yung babala na ito ay dapat uh, paghandaan ninyo ito. Parang warning ito mga kapatid na ito ay mangyayari. Hindi man ito mangyayari ngayon, bukas, sa susunod, sa makalawa, mangyayari at mangyayari ito na magkakaroon ka ng, na magkakasakit ka, na magkaroon ka ng mahirap na pamumuhay sa pamamagitan ng pagkakasakit mo gamit ang espiritual. Maubos ang pera mo sa kakapagamot mo, maubos ang pera mo at mga naip, na naipundar mong mga gamit, alahas, kung ano man yung mga kapirahan mo, maubos mga kapatid. Ito yung mga uh, pinapanalangin ng iyong ng babaeng mahaba ang buhok na ito, o di kaya dating uh, naging kabit ng asawa mo dito. Yan. Ang kalikasan. Isa din ito mga kapatid. Kung kayo po ay nadidrain, uh, meron po kayong stress o anxiety o depression, uh, subukan niyo po maligo sa mga ilog, sa mga batis, sa mga paliguan mga kapatid para ma-relax ang inyong sarili dito sa nature. Isa din kasi ito na nagpapagaan ng ating kalooban ang pagta-travel natin sa mga nature tulad ng uh, iba't ibang yung mga sikat na mga pasyalan talaga sa mga banahaw. Yan. Diyan, uh, maligo po kayo dyan sa mga sapa, ilog, sa mga tabing dagat, basta yung may mga kalikasan mga kapatid. Yan. Yan po. Wag po kayong uh, Mama Mary, wag po kayong mahiyang uh, humingi ng tulong sa ating uh, ano sa kay Mama Mary mga kapatid. Lagi rin ninyong ipanalangin. Yan yung tulad ng Aba Ginoong Maria. Yan, ma, ano din yan, maganda din pang protection yan. Yan, sa paghingi ng mga financial blessing, ganon. Itong si Mama Mary ay isa din ito sa inyong dap, inyong tinatawagan pag kayo po ay humihingi ng tulong. Yan. Ayan o, ito. Itong kulam. It, itong pamamaraan na ito, ito na, dito na yan mga kapatid. Maiisa-isa na natin yan. Itong kulam na ito ay isa ito sa isi, uh, isinasagawa ng babaeng mahaba ang buhok na ito. Mar may siguro may alam ito o di kaya pinapagawa niya. Yan. Ang kulam na ito na ikaw ay magkasakit hanggang sa maubos ang pera mo sa kakapagamot, hanggang sa ikay magkanda hirap-hirap. Marami po kasing mga ano mga kapatid, ma marami po kasing uh, ipinapataw ang isang mangkukulam sa isang tao kung bibigyan nila ang ng sakit ang mga inosenteng taong walang kaalam-alam sa espiritual. Yan po ang masasabi ko sa inyo na mahirap po talaga. Uh, may, may meron naman na uh, sakit na papahirapan ka, meron meron namang bibiglain ka. Depende po yun sa ritual o pamamaraan ng isang mga mangkukulam na iyan. May yung iba nagugulat na lang, matutumba ng walang sugat. Yung iba yung sinasabing inaatake, inatake sa puso, naging nanigas. Yan po ay kalimitan po ay maaring sigu, may maaring may physical din na sakit o kalimitan may spiritual din. Yan, marami po kasing mga pamamaraan niyang mga yan. Kaya dapat uh, mag-ingat po kayo dito sa mahabang buhok o di kaya yung naging babae ng iyong asawa. Yan. Itong part, uh, itong kachat mo na lalaki na ito, maaring may gusto iyan sa iyo o ano. Kaya dapat uh, ano, uh, maging ano din tayo, maging aware din tayo. Itong kulam na ito ay habang tumatagal, habang tumatagal ay Lumalala at lumalala itong sakit na ito. Tulad nung sa, uh, ano rin siya, isa rin siyang manggagamot kag kanina. Yan kasi ang kalimitan mga kapatid, uh, isa rin ito sa magiging aral sa inyo. Uh, may isang manggagamot dito sa akin na lumapit. Hindi naman sa sinasabing magal-, uh, pinakamagaling ako dito. Yung siyempre, unang-una po mga kapatid, pag tayo po ay nanggagamot, kailangan po muna ta- nating magpuder. Yan po ang unang-unang sinasabi ko sa inyo. Para kung sakaling in- aatakihin tayo ng ating kalaban sa espiritual, ay meron tayong proteksyon. Hindi yung pagdating ng isang, uh, isang pasyente dyan sa inyo, kailang, uh, gagamutin nyo agad. Sige lang ng sige. Hindi yan, mga, hindi yan dapat ma-, mali yan mga kapatid. Mapapahamak ka dyan. Kailangan mong magpuder talaga. Eh, may ginamot siya, eh, talagang hindi siya pinapatulog. Talagang kahit anong pikit niya ng katawan niya ay talagang hindi talaga siya uh, nagkakatulog hanggang sa bum-, uh, bumagsak na rin siguro yung, yung katawan niya at parang tinutusok na yung tagiliran niya ng karayom. Ayan, nung pagpatingin ko kanina sa kanya, yan. Nung pagtingin ko sa kanya, mahaba yung kanan. Ibig sabihin, pag mahaba ang kanan, tao ang tumatrabaho dyan. Pag mahaba yung kanan na hindi liit, yung tulad nung ganito, pag mahaba. Kasi dito yan mga kapatid, pinagpapantayan dito. Tsaka pag humaba yan, yan, pag humaba ito, pag humaba niyang ganyan, ay ibig sabihin may spiritual na sakit yan pag ano. Yan, unang-una din. Ah, unang-una din, isa din sa mga dinidebosyon niya, may halong kaliwa. Yan, kalimitan din. Ah, minsan din napapahamak din ang tao sa pagdidebosyon, lalong-lalo na sa pagkukuha ng kuha ng mga uh, orasyon sa YouTube. Hindi ninyo alam yung mga orasyon na yan, may mga halo na mga Latin ng demonyo, may yung pala yung mga natatawag mo o inuusal mong orasyon, yung pala may mga uh, kalulu- may mga orasyon ng panawag ng kaluluwa, panawag na mga uh, itim na mga engkanto dyan. Ay pag yan ay natawag mo at wala, hindi mo alam kung paano magpatungkol niyan, gagambalain ka niyan. Kaya hindi po basta-basta ang pag, uh, pag-aaral sa lihim na karunungan. Sumasama yung pakiramdam niya, hindi na siya nakakatulog hanggang sa uh, lumapit siya sa akin. Hanggang sa uh, ginamot ko siya at sa awa ng Panginoon, umokay yung pakiramdam niya, talagang parang gumaan talaga. At saka yung mga tusok-tusok sa kanyang katawan ay nawala. Nung pagtingin ko sa kanyang mga dinidebosyon, eh kasi nanggagamot din siya, uh, merong mga kaliwa. Yan. Uh, merong kaliwa, me- merong kanan yung pinagdadasal. Siyempre mga kapatid, pag dinasal mo ang orasyon ng kaliwa at saka kanan, pag yan ay pinagdasal ninyo yan, dinibosyon ninyo yan, mag-aaway-away yan kasi hindi nga magkakasundo yung mga espiritu na tinatawag ninyo.
Mag-aaway-away yan, ay magkakagulo yan sila kasi nga magkaiba ang orasyon ng liwanag at dilim. Kaya hindi nga compatible yung dalawang orasyon na yan. Kaya nag-aaway-away. Kaya minsan sumasama yung pakiramdam ng isang tao, uh, nanghihina sila, inaantok sila, kasi nga yung mga dasal nila ay may mga halong kaliwang uh, mga dasal. Ayan. Kaya dapat uh, maingat, mag-ingat din tayo sa mga ating pinupulot na orasyon dahil uh, kalimitan ay uh, hindi po mga tama yung mga ibinabahagi nila. Merong mga kulang, merong mga sobra, meron ding iba-iba yung mga orasyon na hinahaluan nila ng mga dasal na may halong kaliwa. Kaya minsan yung mga nag, nagdadasal nito na mga lumalapit sa akin, sumasama daw ang pakiramdam pag inuusal nila yung orasyon. Eh yung nagbigay din naman ng orasyon sa kanila, legit din. Eh may mga ibang manggagamot din na nagmamahagi na mga loko-loko din. Yan. Loko-loko din yung mga binabahagi nila para lang makahakot sila ng views sa YouTube at para makasahod. Hindi nila iniisip yung mangyayari sa mga naniniwala sa kanila na binibigyan nila ng dasal at uh, sinusulat nila. Yan ang kalimitan. Kaya maraming napapahamak na mga nag-aaral ng lihim na karunungan dahil sa mga uh, mga nagbibigay rin ng mga orasyon. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga ganyan. Yan. At saka pag alam ninyong hindi komportable yung hindi kayo komportable sa orasyon na yan at mabigat yung loob mong kunin yan, huwag ninyong i-ano mga kapatid. Huwag ninyong isulat sa inyong o idagdag sa inyong mga dasal yan dahil kalimitan dyan kayo napapahamak. Yung iba, pag hindi pa, pag hindi kinakaya ang pag-aaral ng Latin, minsan maraming nababaliw, nasisiraan ng ulo, hindi na makatulog dahil mali ang pamamaraan o proseso nila sa pag sa pag uh, sa pagsusulat, sa pagbigkas, sa pag-usal ng mga uh, banal na salita na yan. Kaya hindi basta-basta. Naway maging aral yan sa inyo at sa aking uh, pasyente kanina kay ma'am ay wag po sana kayo magagalit, ma'am. Ang sa akin lang, tinatama, tinatama ko po kayo dahil ayaw ko po kayong mapahamak sa panggagamot ninyo. Parehas din tayo manggagamot. Uh, magtulungan lang tayo kung kung may nararamdaman ka, eh walang po problema. Tumawag ka po sa akin at uh, gagamutin kita. Eh kung yung ang mga mangkukulam nga ay nagtutulungan tayong tayo tayo pa kaya mga manggagamot. Eh ako mga kapatid, hindi ako marunong magtanim ng sama ng loob sa aking uh, kapwa manggagamot. Ayaw na ayaw kong uh, na ayaw na ayaw ko na ano na may nakakaaway ako na kapwa ko manggagamot. Ayan. Yan lang yung ano ko. At lahat ng mga manggagamot na yan, nirerespeto ko yung mga yan. Eh, pag ang mga tao kasi na Ano, parang yung mga ibang mga manggagamot din kasi, may mga matataas din ang tingin sa sarili. Hindi hindi sila marunong tumanggap ng pagkakamali nila. Gusto nila sila lang yung magaling. Yan ang gusto nilang patunayan sa buhay nila. Kahit alam ng, alam mo nang mali yung pinagagawa nila, eh, tinatama pa rin sa ano. Kaya yung mga ganyang tao, yung mga ganyang ugali ay iwas-iwasan ninyo yung mga ganyan. Hindi yan nakakatulong sa inyo. Lalong-lalo na pag pinupuri ninyo yan, la, ay mas lalong luma, lalaki ang ulo niyan ng taong iyan. Kaya dapat wag ano, dapat balanse din tayo sa pag-aaral natin ng espiritual. Ayan po mga kapatid, at hanggang dito na lang at God bless us all.